What's up guys? It's me, Kazutoo. For today's video, may nakasama tayo mga random.
Tuoy kong Kimi ani ron.
Sina Yang, Carl, and Mika.
Bagbag si ron.
Dalawa kasi yung car dito, kaya isang car na yung sasabihin. So, ayun guys. Pasensya na kayo if medyo kinakabahan ako. Kasi this is my first ever content na gagawin. So, pasensya na din kayo if na-delay yung mga sounds. And fo- ano na lang tayo, focus na tayo sa gameplay. So, ayun. So, after natin tulungan yung core natin, susunod naman is yung mid lane natin, which is si Eudora.
Uy, gagi. Ay, dili di si Kimi akong kalaban no. Pare ba?
Ako kasi as a roamer, importante talaga dalawin muna yung mid lane bago mag-rotate sa gold lane. Katulad nito, early kami nakapag-clear sa mid lane.
Ginambog ba yan?
So, dalawa kami dito ni Eudora na nakapag-rotate.
Bugok tago ka rin Selena no.
So, bali tatlo na kami dito.
Tuon mga diri. Tago ba?
And ang plano namin is harasin si si Karrie.
Atok man bata.
And dito guys, accidentally na pana natin si Karrie.
Di mahadlok mo. Awa na lang mo diri bay.
So ayun, pinasok natin.
Naglarong niya ito.
Sabay alis na parang natin happens. Then,
Awa
Ngi wala
na-stun ni Eudora, pero nasa
mo diri ba? Dili na ko na mag
Dili.
akin pa rin yung first kill pre. So ayun, first blood.
Yan, namatay na.
What a nice move by Kazutoo. Char. Tapos dito pre, nakita natin yung core natin.
Tama, abangan ko na.
Hinaharas yung, yung Hayabusa. So, harasin sana namin kaso hindi lumabot. So dito, tamang abang lang ako kay Karrie. Ang plano ko sana dito is harasin si Karrie. Para pagdating doon kay, kay Julian, mapapatay niya na. Kasi nandun sa bush si Julian.
Uy, gagi, wala ko dito pandoy.
Kaso nakita siya ni Hayabusa. So ayun, siya pa namatay.
Sa ano, cooldown na yung
Muntik pa tayo dito mamatay pre. Kaso hindi tinuloy niya ni Hayabusa si Karrie.
Biskin na yung Selena niya. Bugoy, Iris ba?
So nakatakas tayo.
Eh, namatay. <chuckles>
Di ka, ngala, magiging Selena kay wala ko na gitabangan ba?
So dito nagkamali ako dito pre. Akala ko mapapatay ko na si Karrie.
Anya, kay mapatrap pag niya mga kalaban dito.
Kaso nag-flicker out. Sinubukan ko pasukin, akala ko mapapatay ko. Kaso ako pa yung namatay.
Muna na,
O, di ba? Ang galing.
naglag pag kay ni sunod ko dito ko nung namatay ko.
Buti na lang. Then dito guys, nabuild na natin yung C D Boots.
Tagay ang tore.
<chuckles> Ah, reason.
So next kukunin natin is yung Sky Piercer.
Reason.
Dili na eh, da, da.
Bakit, bakit ka ba nagbi-build ng Sky Piercer kay ano?
Tagay ang tore eh.
Kay Selena?
Reason.
Ako kasi pre, as a roamer na Selena, siguro nakasanayan ko na din mag, ano, mag Sky Piercer. Kasi bukod sa gusto ko ng ano, gusto ko ng assist, eh gusto ko din ng kill. Parang ganun lang.
Nge ati
Parang normal na player lang. Pero yung purpose ko talaga is para mga maharas talaga namin yung kalaban.
Reason siguro siya.
And, and ayun guys. So dito, inabangan ko lang si Karrie. Pipitasin ko sana kaso andun si Floryn.
Tapos, yan eh.
Muntik na sana yun kaso biglang nag-ultimate.
Ako yung Selena.
O di ba biglang bumalik yung buhay.
Ngiti eh.
So ayun, si Floryn na yung binigay namin. Sabay T P T P.
Ay, bayot. Opo.
Then emote.
Ala, bayot.
Sabay alis na parang natin happens. O di ba? Ang galing.
Ala, bayot.
Napay pa nga.
So dito guys, T P T P tayo dito guys.
Bayot.
Then sinabihan tayo dito ng ano, ng bading niyan. Ni Julian. Ewan ko kung bakit, pero siguro sa ano, sa recall natin or something. So yun guys, dito guys, papanain ko sana si Flooring, kaso alangan. Then naglag ako ng first kill dito.
Uy, joke lang uy. Bye, bye.
Then sabay rotate. Then nakita natin yung core dito, hinaras siya ng ano, ng kalaban. Tutulungan ko sana kaso huli na pala ako.
Bugi nakaigo. Isip ni si Kari Selena.
Ayun, napitas siya.
Maulo mga nimo Selena eh.
Sorry pre.
Ano lang dalo kay maulo ko nimo.
Ginawa na na lang.
Gahi ka.
So dito guys, sinabihan tayo ni ano, sinabihan tayo ni Julian na wag na daw natin siya dalawan.
Kadaha. Tuol man nimo na may maigo.
Kasi magaling daw talaga tayong pumana.
Awa nasuko ino nimo.
Magaling sa magaling dun pre. Kaya sablay nga tayo pre. So dito pre, tamang abang lang dito.
Maulo ko nimo Selena.
Then akala niya ano dito, akala ni Hayabusa ako lang mag-isa. Kaso nagkakamali siya, dalawa pala kami dun.
Animal.
So ayun, balik base ka pre. Kape ka muna. So dito, tamang rotate lang ulit.
Ulo ginigo.
Subukan ko sana panain si Kari. Kaso sumablay na naman ang person. Pero ayos lang, napatay din naman nila ni Julian. Sabay T P na naman ulit, sabay alis na parang nothing happens.
What's up?
So dito, after natin mabuild yung Sky Piercer, next naman natin is yung glowing one.
Bago ba gani ha? Guba ang tore. No, gahi.
Or, or candy item kung tawagin. Yun din naman yung nakasanayan eh. Ewan ko kung bakit naging candy yan. Kasi parang candy daw yun. Yung itsura ng item. So ayun. Napatay na naman ni Eudora. I-K S ko sana kaso huli na naman.
Are.
Bakit ba ganyan? Lagi na lang.
Down sila.
Pero dito pre. Panain ko sana siya no.
Are.
Si Kimi kaso sumamblay. Pero ayos lang. Napatay din naman siya ni si Flooring lang siguro. So dito tamang pana ulit.
Hindi, hindi mo
Sablay na naman ang person. Dito guys nagkaroon ng konting clash.
Dili ano mo mag-video
So ayun, napatay siya no. Si Eudora. Pero ayos lang. Ganun talaga yung buhay. Minsan papabor sa'yo, minsan sa kalaban. So ayun guys. Uuwi muna tayo.
Gahi ito ng person ha.
Wala na kasi tayong mana. Alam naman lalaban tayo ng walang mana. Baliw ka ba?
Para sa mga animal nga kwan.
So ayun guys. Tamang rotate lang ulit sa mid.
Poison ba lang?
Sabay pana. Ewan ko ba kung sinong pinapanaan mo dyan pre. Tapos ayun. Kapag second skill siya na.
Pre, batabangan ka.
Hayabusa. Hindi natin natamaan. Hindi naabutan pre. Pero sige lang. Tamang vision lang.
Dali ba?
Vision lang ulit. Tamang first kill.
Ayo, buang mo ka.
Eh nakita natin dito yung kasama natin nag-rush. So tulungan natin.
No, may kill.
Dito nagkamali siya no. Si Kimi. Nag-flicker out siya pat-, papunta sa akin. So ayun. Binalik ko na siya sa base.
Tabang, tabang. Tabang si Lina.
So dito nag-delay na naman ulit yung ano natin, yung second skill.
Kanyo.
Hindi natin naabutan yung Hayabusa pero ayos lang.
Nasad ka.
Ganun talaga ang buhay.
Pagtabang na mo.
Then ayun, sabay pana. Sino ba tina-, pinapanaan mo dyan, pre?
Mosulod ka ba? Mosulod ka sa solo.
Wala kang tinatamaan. So ayun, tamang first skill lang ulit. Tamang vision, sabay second skill. Tumama kay Hayabusa, sabay alis, na parang nothing happens.
Pero hindi, paningkamutan pag makuha na.
So dito na, nagkamali dito, nagkamali tayo dito, pre.
Triple na yun. Sige, gini.
O di ba? Nag-flicker sa pader. Nabundol ka tuloy. Paray.
Hero kay Gon.
Ba't ka naman kasi nag-flicker sa ano, sa pader? Ginagawa mo, pre, lasing ka ba?
Bahala ka sa katabangan dyan.
So dito guys, tingin-tingin na muna tayo habang nasa lobby pa.
Namatay pa ko niya.
Habang hindi pa tayo na ano, nabubuhay.
Ano, nakauli. Ang bugo.
Tamang tingin lang muna. So ayun. Nakikita natin yung ano, yung Julian natin na nag-clear. So ang gagawin natin is pupunta na naman tayo sa mid. Then nakikita natin yung core natin doon. So dito subukan ko sana panain sana si Gord. Kaso tumama. Pre, paano ba yan? Ba't ganon? Then pinana na naman natin si Hayabusa, sabay pasok, alis, na parang nothing happens, kaso sumablay.
Kaniyar kasi pang napagbuhan ako ba?
Ayun, balik sa lobby.
Hindi ako puyo.
Aray ko po. Tumitipi-tipi pa talaga yung Julian dito. Akala, akala niya siguro ano, ano siya, immortal. Kaso ayun, napatay siya ni Floryn. Di tatlo na kami sa base. Balik sa lobby, pre. Pinagsasabi mong lobby. Base siguro, pre. Ginagawa mo sa lane, ha? Lasing ka ba? Tapos dito guys, tamang ano lang ulit, tulong sa ano, tulong sa core natin.
Ay, bot. Gahi ay.
Then dito, tulungan ko sana mag ano, mag-clear ng blue buff, kaso ako yung nakakuha.
What what?
Pero ayos lang yun, sorry naman tayo. At least honest naman. Eh. Tapos dito, sabay pana, ewan ko kung sino pinapanaan mo dyan, pre. Ayun, tamang alis lang. Tamang micro, micro, may, tamang micro lang, micro, micro yan. Ewan ko anong pinagsasabi mo, micro daw. So ayun, napatay siya, no? Si, sino ka to?
Mangurinte ka.
Si Rory. Tapos dito, sayang, panain sana natin yan, no?
Na uli ba?
Kay Hayabusa. Kaso na-delay yung, ano, yung pag-release ng second skill.
Mangurinte ko, kurintehan.
Pero sige lang, pre. Ganun talaga ang buhay. So, minsan papabor tayo, minsan sa kanila din.
Ano na, naunsa naman eh.
Ayun, napatay doon. So, tagilid naman yung pana mo, pre.
Ano
Ginagawa mo sa buhay mo. Emote na lang para hindi mapahiya.
Tapos dito, napana natin sana si Soren. Sabay pasok. Eh, sabay alis na parang nothing happens. What the moves by Kari, by, by Kazuto. Nung Karinang pinagsasabi mo. Harasin ka na ata, pre. So, ayun.
Shit.
Grabe yung ano natin dun, oh. Yung Julia natin, oh. Nagki-German cut.
Isit.
Akala niya siguro si Mizaki siya. Kaso napatay siya doon. Impostor lang pala. Wala ka talaga, pre.
Sayang nga ate.
Bisaya pala yung ano natin, ah.
Ah.
Yung Julia natin. Tsaka yung ano, Eudora.
Ate.
Ewan ko kung magkaduo ba sila dito. <clears throat> Nakapasok lang kasi ako sa, ano, sa random.
Pagpatay.
Tapos five man lang yun.
<laughs> Pagbalik niya wala eh.
Pero parang hindi naman sila magkasama. Yung dalawa lang. Maybe yung dalawa random lang din.
Matay na mo
Then ayun. Tamang vision lang.
Ulam mo yung item ba?
Tuk. Hindi tumama, pre. Sablay na naman ulit.
Pila diri mga itim?
Ginagawa mo sa buhay mo.
Kana kaning ko na lang.
Pero rotate lang ulit.
Wine token.
Sabay pana sa red buff.
Winter
Tapos ayun. Hindi nakuha. Sabay pana ulit. Ewan ko ba kung sino pinapanaan mo dyan, pre. Galing ka na ata. Tapos dito. Sabay pana lang ulit. Tapos hindi na lang tumama. Ginagawa mo, pre. Palagi ka na sablay. Nakakahiya ka na. Palagi sila pre. Joke lang. Ano? Um, bali. Okay na rin ba?
Uy, uy.
Tapos ayun, pinasok ni, ni Suyo. Kapitas ng G A.
<chuckles>
Then ito na ata yung magiging final final clash namin.
Ako jud Angkop.
So ayun. Nakapatay din siya, no? Eudora. So tamang pana lang ulit. Then hindi na naman tumama. Nakakahiya ka na, pre. Nakakahiya ka na. So, dito gusto, gusto pa sana patayin nyo, no? Patayin yung Kimi. Kaso nagkamali si Kimi doon. Hindi pa niya ako napatay. O, diba? Ang galing. Uwi muna tayo.
Pero okey ra. Iwan.
Sorry, fast forward. O, diba? Ang bilis.
Hmm,
Mas mabilis pa ako kay Flash. Kakauwi lang, nasa mid lane lang.
Fifty man pala si Lina niya ate. No?
Dito, subukan sana panain sana. Kari, kaso hindi na naman tumama. Sablay na lang palagi. Ayaw pa ng malapit, gusto ng malayo. Ano ba yan?
Ah,
Ginagawa mo, Selena.
Naloko <unintelligible>
Ayaw mo ng malapit, gusto mo talaga ng malayo. Anong purpose ng ano, ng second skill mo? Ayaw mo ng malapit.
Tulad na ito. Sabay pana lang ulit, sabay pasok. Kaso naka ano, naka petrify yata. Petrify, purify.
Di na kaya na ninyo eh.
Di na mo ikuan, dili na mo i-end.
Basta yung ano, nakapag-alis siya. Nakapag-alis ng C C.
Kay mga
So ayun, tamang pana na ulit. So dito guys, matatapos na ata yung laro.
Sige mo Ayun na bala.
Ha.
Natapos na ba? Hindi pa pre. O di ba nagpana pre. Wala kayo nakita pre ah. Pumana sa hangin. Kaya lapit-lapit din pa tumama. Ginagawa mo sa lane. Lasing ka na ata pre. Lasing ako.
Sige tayo niya. Ang mga bingit, lapit na to.
Dito na ata yung magiging final clash pre. Final na ba talaga to? Sure na ba talaga to Moonton?
Hala, na shutdown.
Pumana na naman yung gago. Hindi na naman tumama. Fuck, sabay pana. Hindi na naman tumama. Sa hangin na naman. So ayun.
Sige, ang ano.
Final clash na ata to pre. Ito na talaga yung final pre. Ito na talaga pre.
Tanawa ko
Wala na makakapigil pre. Tapos na pre.
Ganay soyo.
Patay.
Hmm, ako
O, di ba?
No, silver naman ka.
Ah, M V P.
Victory! So ayun guys. Thank you sa pag
Ay, kay
sa pag watch sa video ko, and I hope na susuportahan niyo pa din ako sa next.